At bibili ako ng kotse kasi sabi mo bawal ang magmotor. Pero ang totoo,
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Maris Racal, hinarana ang kanyang mga tagahanga. Sa kanyang social media platforms ay ibinahagi nito ang kanyang video habang kumakanta ng 7-Eleven ni Toneejay. Marami ang lalong humanga kay Maris dahil sa kanyang talento di lang sa pag-acting at pagsayaw, kundi sa pagkanta at pagtugtog na rin ng gitara. Ito ang kabuuan ng kanyang video. Atin itong panoorin, pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pa nating celebrity updates.
Balang araw masusulat ko kaya ang kanta na bibili ng bahay sa Santa Rosa. Maglalagay ako ng 7-Eleven sa highway kahit ayaw kong maging kapitalista. At bibili ako ng kotse kasi sabi mo bawal ang magmotor. Pero ang totoo, di bale na ako. Ikaw lang naman, ikaw lang iniisip ko. Kasi gusto kong ibigay ang buhay na gusto mo. Gusto kong ibigay ang buhay na gusto mo. At gagawin kong kahit ano. Oh, kasi gusto kong ibigay ang buhay na gusto mo.